Hello mga ka-super kasari! Share ko lang to, no, kasi may nag-PM sa akin. Ang tanong niya, si Ka-Super, ito si Ka-Super ay bago pa lang sa pagnenegosyo, no, sa pagtitindahan. So sabi niya, marami siyang tanong pa sa una pa, pero itong huli talaga <laughs> yung ano yun natin, no. Sabi niya, "Hello madam, good eve po." <laughs> Nabasa ko din to gabi na. Sabi niya, tanong ko lang po, lahat po ba ng nakadisplay na paninda niyo po, ini-inventory niyo din po ba? Like, kunyari, pag may dumating na deliver, ibago i-display, ibinibilang po muna at inililista sa inventory book. Then every closing o magsasara po, ibinibilang nyo po ulit ilan ang natira. <laughs> After ko mabasa, napagod ako. <laughs> Nakakaloka, di ba? So, naalala ko before sa mga yung mga parents natin, yung mga tita, kasi lumaki din ako sa nagtitinda, no? Napansin ko sa kanila, every time na nag-grocery sila, nangungumpra, pag uwi, che-check pa nila isa-isa yun. Che-check nila isa-isa, ganyan. So ngayon kasi, dahil alam naman natin, pag nag-grocery tayo, ang cashier at saka bagger, tally naman yan sila. So pagdating dito sa tindahan natin, hindi na natin yan sila binibilang isa-isa. Pero minsan, chine-check din natin. Kasi ako kasi pag nag-grocery ako, pag ako personally nag-grocery, pag nasa grocery ako, alam ko yung kukunin ko. 5 ganitong item, 10 ganitong item. So pag check ko yan sa resibo, 5, 5, 5, 10, 10, 10, okay na ako dyan. So pagdating dito sa bahay, hindi ko na yan i-check kasi marami na akong ibang gagawin pa dyan. Ang ingay ng aso. So pagdating dito sa tindahan, gagawin natin, tinda na ulit tayo, di ba? Busy na naman tayo sa tindahan. Ang next, kung may time, di-display na natin. So hindi na natin talaga yan maisa-isa, i-itemize natin kasi na-itemize na yun dun sa store at na-check na natin sa resibo. So ngayon, ang reply ko sa kanya, sabi ko, hindi na sis, masyado matrabaho, dami gawain sa buhay, wala naman pagsasubmitan ng report dahil mi naman ang may-ari. Opo. Kasi sa reality nitong pagtitindahan natin, no, pag halimbawa na-establish na talaga natin, sa umpisa, sa pag-umpisa, magta-try and error ka talaga. Nandun yung lista-lista mo, lagi ka naglilista-lista, plus minus, plus minus, times divide, mga ganun. Lahat yan ng equation nagagawa natin. Pero ngayon, dahil na-establish na nga natin, so ang ginagawa na lang natin, mag-maintain. So, hindi na natin nagagawa pa yung mga ibang... So, ayun nga, maibalik natin, no, napag-establish na natin yung ating tindahan. So, mini-maintain na lang natin yon. Kumbaga, it's all in our mind na lang. So, appear sa mga ganon din ang ginagawa ko mga kasari. Kasi, yung iba talaga, yung may time talaga mag-inventory, talagang i-check isa-isa yung items pagdating, at the end of the day, i-check pa din. So, saludo ako sa kanila, no, kasi marami silang oras. Kasi ako, wala talaga akong oras. Kasi ang dami kong gawain sa buhay nga, di ba? So, at sabi ko nga, di ba, wala naman akong pagre-reportan ng ano nung tindahan sa buong araw, di ba? Ako lang din ang may-ari. So, nache-check ko naman yan mata sa mata. Kaya nga, para sa akin, hindi na inventory, matatory, ganon. <laughs> Yung term ko, no, matatory.
Basta ako, importante sa akin, yung alam ko, yung nangyayari sa tindahan ko. Lagi ako naka-rounds, mata sa mata. Bawat items, in-order ko to, naka-display. Check every time, check every day, magche-check, rounds, rounds, rounds. Oh, all goods yan. Ang importante lang talaga sa isang business owner, yung namomonitor mo yung flow ng tindahan mo, yung operation ng tindahan mo, yung items ng tindahan mo, yung mga stocks mo, kung running out na ba, kung ubos na ba itong mga items, ubos na ba itong mga items, pero andyan ba yung pera, mga ganon. Kasi nga, ako bilang isang business owner, hindi lang yung tindahan yung gawain ko eh. So many. <laughs> Meron pa tayong mga side hustle. So yung pag-itemize, yung pagdating ng item, at the end of the day, ibibilangin ko pa. Para sa akin, napaka, ano yun, effort talaga yun. Pero ako lang to, hindi ko naman, ako naman, nagsishare lang ako ng aking mga ginagawa. Hindi ako nagsasabi sa vlog ko, ito ang gawin mo, ito ang tama. Kasi sa pagtitindahan, wala naman yung tama o mali. Nasa iyo pa din yan, nasa diskarte mo yan. Kasi lahat naman tayo, ang gusto lang natin, magtagumpay, umunlad yung ating negosyo. Eh, nasa diskarte na lang yan, nasa diskarte na lang natin yan bilang isang business owner. Opo, kung saan ka mapapadali, kung saan mo, ano bang gusto mong gawin, gusto mo ba accurate lahat ng bagay-bagay, masyado ka bang OC dyan sa tindahan mo? So gawin mo yan, oo, kasi diskarte mo yan, no? So akong diskarte ko, sa akin, basta nakamonitor ako dyan, nagra-rounds, alam ko yung mga ino-order ko, alam ko yung dumadating na mga items sa paninda ko, alam ko yung lumalabas, alam ko yung pumapasok, yung pera, alam ko rin. So, all goods ang ating tindahan. Magagawa pa natin yung iba pa nating gawain at meron pa tayong mga sideline, di ba? Kasi siguro kung gagawin ko yung tinatanong ni Ka-Super, siguro yung oras ko nandito na lang sa tindahan. Pero, nung nag-umpisa pa lang ako sa pagtitinda, lahat yan naka-take note. Lahat din yan nakabilang-bilang. Kasi maliit pa lang yung kaya ko pa eh, di ba? So, syempre gusto mo makita, ay kumikita ba ako sa ganito? Ano ba to? Ganyan, nagmo-move ba to mga gato, mga ganyan. So, ngayon kasi, alams na natin yan. Kumbaga, sa reality ng pagnenegosyo sa tindahan, no? Sa ganitong sari-sari store business, diskarte na lang talaga ang labanan. Oo, ang importante, eh, nakaka-survive at kumikita, umuunlad yung ating negosyo. Okay? Ang dami nagbilihan, guys. Dapat pala lagi ako magba-vlog para marami magbilihan, no? Nakakaloka. So anyhow, ayun na nga, tapusin na nga natin itong video na to. So para sa akin ka super, so ituloy mo lang kung anong gusto mong gawin sa buhay mo. <laughs> Kasi ikaw lang din naman yan ang makakagawa. Okay, okay? So yun lang. Bye-bye. Bye-bye na.